Excited na sina Aljur Abrenica at Kris Bernal sa kanilang pagbabalik tambalan para sa Pinoy version ng Korean novelang Coffee Prince. Si Kris willing daw magpaiksi ng buhok para sa role niya bilang Andy. Makichika kay Aubrey Carampel.
Tiyak na ikatutuwa ng AlKris fans ang baliktambalan nina Aljur Abrenica at Kris Bernal sa GMA adaptation ng hit Korean novela na Coffee Prince. Very excited na sina Aljur and Kris dahil matagal na raw nilang hinintay na muli silang magsama sa isang project.
Iba talaga yung pagkatrabaho ko talaga yung si Aljur. Si Aljur talagang yung sa mga dati kong leading man, pag nakukumpara ko pa rin kasi talaga, syempre, iba-iba rin yung nakasama ko po. Maalaga siya talaga sa akin.
Kay Kris, yung na-miss ko sa kanya, sobrang, eh, syempre ito yung unang-una kong naka-love team. Walang, kumbaga wala po ako sa posisyon na to kundi dahil kay Kris.
Makakasama rin nila ang bagong kapuso na si Benjamin Alves.
This is what I came back for, and this is what GMA wanted me for. So, and it's exciting to be able to work with Aljur and Kris. Yung dynamic po nila as a love team, it's gonna be seen again, and I'm just glad to be part of it.
Kapwa na sa challenge sina Aljur at Kris sa pag-reprise nila ng role bilang sina Arthur at Andy. Si Kris nga, game raw na ipaputol ang kanyang long hair para sa kanyang character.
Kung ako tatanungin, game ako. Mas gusto ko po. Mas gusto ko po para sa role. Para mapaglaruan ko at saka may bago sa akin, yung gano'n. Para maging natural.
Hindi naman nakaligtas sa intriga ang dalawa na nalink na rin noon sa isa't isa. Ngayon si Kris ay nababalitang nililigawan ni Carl Guevara at si Aljur naman nalilink pa rin kay Kylie Padilla. May pag-asa pa rin kayang manumbalik ang naudlot nilang romansa noon?
Kung magkaroon man na special, na mas special pa sa nararamdaman namin ngayon sa isa't isa, sasabihin naman namin yan.
Pwede. Siguro posibleng manumbalik dahil talagang yung pinagsamahan namin ni Aljur eh, ano talaga eh, hindi lang kami, malalim talaga eh.
Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happenings.